Gusto ko sanang ano eh. Gusto ko sanang magpaalam kasi.
Nagpaalam? Uuwi ka na?
Oo, dun eh.
Magpapaalam ka na?
Sana, yun sana.
Parang bigla-biglaan naman yata. Ah, anong plano mo? Ano sasabihin mo? Ah, uuwi ka na sa... Saan ka uuwi? Sa mga kaibigan mo? O sa... Saan ba? Anong plano?
Uwi sana ako sa Borongan dad eh.
Panakagulat ka naman. Tapos kailan ka alis dito?
Mamaya.
Agad! Okay nang ano, Risky?
Yes, sir.
Nalinis mo yung sasakyan?
Hmm, yung pang-ilalim na lang medyo maputik kagabi na ba, ano tayo sa putik.
Kahit gilid lang, kasi tag-ulan naman. Huwag mo nang linis ng linis, sayang lang pagod nyo.
Kailangan exercise.
Oh, exercise.
Para mapawisan eh.
Tapos si Jesse, day off ka na naman?
Hindi pa ako bukas. Gradu
Ilan ba talaga pamilya mo? Ba't puro ka day off?
Isa lang, graduation eh.
Ah, graduation. Hindi, maganda yung nagkakaliwanagan kasi dito transparent talaga ako. Eh kami, day off kami. Eh day off si Jesse ay risky, isang beses isang buwan.
Hmm. Hmm.
Five days.
Ah.
Eh ikaw, sa isang buwan, dalawang beses ka mag-day off. Ay nahihiwagaan ako.
Hindi, isang asa, isang araw lang naman.
Ano, isa sa asawa, isa sa...
Asawa?
Ayusin mo, na, nita mo.
Iba yung pandinig ko.
Nadudulas.
<laughs> Ah, ayun.
Isang beses sa isang, ah, hindi.
Linawin mo kasi.
Ah! <laughs> Hindi, ano, ganun talaga kasi.
Pabolol-bolol eh.
Ah, sige, so sa ngayon, ah, ikot tayo ngayon, ah.
Mm.
Meron yung lolo na ano, lolo na pupuntahan tayo. Pupuntahan muna ngayon. And then, ano nga pala, bibili tayo ng... Sam, di ba bibili tayo ng gamot ni ano? Maricel?
Hmm, sakto.
Mm.
Wala na yung ano?
Wala nang gamot.
Wala na yung gamot ni Maricel pala. Yan mga kababayan, ito yung ganap sa amin bago magsimula ang uh, lakad. Siyempre, usap-usap muna at uh, ano, usap-usap muna, uh, <clears throat> usap-usap muna about sa gagawin namin. At ito pala, wala na palang ano, wala na palang, wala na palang gamot si Maricel. Pero yung isang klase lang naman, di ba? Ha? Ay, yung pangtanghali. Sige, dadamihan na para ano? Dadamihan na para hindi tayo bili ng bili.
Morning, Dad.
Oh, good morning.
You know, laki ng katawan, oh. Sana all.
Siyempre.
Ito yung ano, bininta sa atin ng kahapon.
Ay, kahapon. Oo.
Oo, Dad, nilaga ko na ngayon.
May, may hindi magkakaparehas, no?
Sira to.
Ito ang masarap, oh.
May puti.
Sino yan, Dad?
Ha? Ah, luma na.
Ganun pala yan.
Kulubot na.
Ay, ano yan? Bata pa. Sariwa pa.
Eh, kulubot-kulubot na eh.
Ito lagkitan. Bakit ito iba batik-batik?
Sweet corn to.
Sweet corn.
Yung is- iba puti.
Eh ito?
Hindi ko alam ang tawag dyan kasi may itim, may ano eh, may, may colorful eh.
Eh, masarap. Batik.
Hindi. Sira-sira na yung iba. Oh, ito sira na. Diba?
Dad, may ano sana ako eh, sasabihin sana ako.
Ha?
May sasabihin sana ako.
Ngayon.
Dali nga. Ah, upuan.
Baka balo.
Ah, importante lang kasi, Dad. Ah, paano ba?
Ano na naman yon?
Paano? Gusto ko sanang ano eh. Gusto ko sanang magpaalam kasi.
Nagpaalam?
Mm, ah, hirap naman kasi. Bibisitahin ko lang kasi ng nanay ko, Dad.
Uuwi ka na?
Oo, Dad eh.
Magpapaalam ka na?
Sana, Dad, yun sana.
Hindi, sa akin walang problema kung ano yung gusto nyong gawin sa buhay ninyo. Walang problema sa akin.
Eh, siyempre, ano yung... Siyempre, mahirap din siyempre para sa akin, Dad, na ano. Kasi yung...
Hindi, wait lang, wait lang. Parang bigla-biglaan naman yata. Ah, anong plano mo? Ano sasabihin mo? Ah, uuwi ka na sa... Saan ka uuwi? Sa mga kaibigan mo? O sa... Saan ba? Anong plano?
Uwi sana ako sa Borongan, Dad eh.
Ah, uwi ka sa Borongan.
Oo, yung nanay ko po.
Sino pupuntahan mo sa Borongan? Sure ka na doon ang pupuntahan mo?
Oo, Dad, kasi matagal-tagal din kasi kami hindi nagkita. Sa, matanda na rin kasi yan eh. eighty-five years old na.
eighty-five na. Nakausap mo ba mga nakaraang araw?
Nag, nag ano lang, yung sa pinsan ko, nagchat-chat, tapos kinukumusta ko.
Ah, ah, nag-uusap kayo ng pinsan mo about sa nanay mo.
Oo. So,
So, doon ka uwi ngayon.
mm, so napag-isip-isip ko kasi na ano eh, na siyempre ma, naging okay na rin naman ako dito. Tapos, saka matagal kami hindi nagkita.
Hmm.
Siyempre,
Kailan ka alis?
sa seventeen sana, Dad, yung flight.
Anong petsa ngayon, Kuya Rizky?
thirteen.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Parang biglaan yata.
Matagal ko na to na ano yung napag-isipan, Dad eh.
Hmm.
Pero, siyempre na ano ako magpaalam eh.
Oh.
Siyempre napamahal na rin kayo sa akin sa yung team. Parang nahihirapan ako yung ganun.
Kala ko meron kang hindi nagustuhan sa amin.
Hindi naman, Dad. Pinag-isipan ko to, tapos siyempre masakit kaya natagalan ako ano yung magpaalam talaga na.
Hmm.
Gusto ko nga sana ano yung sa chat na lang kasi kasi nahihina. Hindi yung hindi naman nahihiya yung parang ano kasi parang siyempre naging family na rin kasi kayo sa akin eh. Tapos parang dito ko nakita yung pagmamahal ng family.
Ayun, pero naisip ko kasi na buhay pa yung nanay ko ta's yung madalaw man lang yung totoong family ko, totoong nanay. Siyempre andun na tayo nung dad na ano na, siyempre ito family ko na rin simula noong nanggaling ako sa kalsada yung na-rescue niyo. Doon ko naranasan yung pagmamahal ng isang pa ng isang tunay na family ta's dito sa team na 'to ta's sa inyo dad, saka kay Mama Rochelle siyempre.
Nasabihan mo na ba si Rochelle? Na-text mo siya?
Hindi pa nga dad, eh.
Hindi pa. <clears throat> Sabagay, si Aling Rochelle, ano yun, uh, very understanding. Lahat ng uh, sasabihin mo, walang problema dun. Medyo nagulat lang ako kasi parang biglaan. Mga past few days, maganda okay yung mga usapan natin na wala kang nasasabi. Pero ngayon, nagugulat lang ako. Pero, gaya ng sinabi mo na pinag-iisipan mo na yan, sa akin ha, sa totoo lang, kaya ko kayo kinuha dito or kaya ko kayo ni-rescue para maging maayos ang buhay nyo.
Oh, dad.
Ngayon, kung ang isip mo ay pupunta sa pamilya mo, I'm happy for that. Masaya ako sa ganyang iniisip mo. Pero, Kuya Val, alam ko may ipon ka. Alam ko kahit papano nakakapag-ipon ka na. Alam ko mula nung uh, I think three months ago na nag-i-stay ka dito hanggang ngayon, alam ko na-contact mo na lahat ng friend mo, okay ka na. Kumbaga, nag-back to normal na.
Yes, dad.
Pero alam ko rin na hindi lahat nalalaman ko or nagsasabi kayo sa akin ng totoo. Pero bilang daddy nyo dito sa bahay na to, hindi na sa team ha, bilang ama sa samahan na ito, ang hangad ko'y mapabuti talaga kayo. Pero gaya ng sinabi ko, alam ko nakapag-ipon ka, may budget ka ngayon. Pero kung sinasabi mo sa akin na pupunta ka sa nanay mo, gusto mo sila makas- makasama, napakasayang marinig yan. Gusto ko yan. Dahil yan ang goal ko na maisip mo na may pamilya ka. Kasi dito, parang ito'y second family. Although hindi ko kayo iniisip na iba. Talagang family talaga ang turing ko sa inyo. Ha?
Yes, dad.
Kung pakinggan mo yung sasabihin ko, tatandaan mo to. Dahil ako talaga, ayaw ko ng uh, pabalik-balik sa umpisa noon pa. Ayaw kong makita na pagdating ng isang buwan, tatlong buwan, eh, baka mabalitaan ko, nandyan ka naman sa lansangan. Yun ang ayaw ko, ha?
Gaya ng sinabi ko, kung talagang yung paalam mo ipapunta sa Borongan, gusto mo makasama ang magulang mo, suportahan ta ka. Walang problema sa akin. Masaya ako para dyan, ha? Basta ipangako mo lang, doon ka uuwi, wag sa kung sino-sinong barkada.
Yes, Dad. Dad, doon naman sa ano yung siyempre nang nag-stay ako ng medyo matagal-tagal sa kalsada, no? Tapos yung ito nga, yung na-rescue niyo ako, so, siyempre mara- malaking pasasalamat ko doon eh.
Hmm.
Tapos yung baka yung iba iniisip na siyempre kaya siguro ako nagpapaalam kasi babalik na naman ako sa ano. Hindi hindi na mangyayari yun doon. Yun, yun lang yung inaano ko sa'yo.
Very good.
No? Yung yun talaga yung pinapa yung iano ko ipapangako talaga sa iyo na sa sa lahat po ng ano ng sumuporta at ano ganun.
Mm. Okay yan. Masaya ako sa ganyang uh, mindset mo na uuwi ka sa pamilya mo. Alam ko matagal ka na nilang hinihintay. Happy ako para sa ano, matagal ka nang hinihintay ng mga magulang mo, kapatid mo.
Ayun.
Mat
Siyempre ano yung siyempre masakit din dad eh. Kaya nga hindi ako hindi ako nakapag ano napag, nakapagsabi agad na kasi wala na akong hanapin pa dito na eh. Andiyan na yung pagmamahal tas wala na akong masabi sa iyo tas sa kanila sa sa buong team. Dito ko lang naranasan yun. Yung, hindi katulad dati na ayun, na nagkaroon ka nga ng ano no. <laughs> Ayaw ko yung part na yung ganito, yung paalam. Hindi ko kasi alam kung makakabalik pa kasi ako. Siyempre.
ah,
Ayaw ko talaga yung part na siyempre anuhin ko muna yung family ko kasi eleven, ay fourteen years at hindi kami nagkita.
almost fourteen years. So, yun talaga ang purpose, ha? Yun talaga ang dahilan kaya ka aalis. Kailan naman ang balik mo?
Hindi ko pa masasabi dad kung kailan. Pero magbibigay ako ng update pag ano. Ang hirap pala pag siyempre napamahal na kayo. Ilang months na ako dito since nung January.
Hmm.
Tapos paunti-unti siyempre nagbago yung buhay. Tapos ayun, isa isa talaga ako na ano na na, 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 na isa talaga ako na nagpapatunay talaga na napabuti at natulungan ako. Ako yung isa ako doon sa ano, yung bumalik yung pangangatawan ko tapos yung tiwala sa sarili.
Paano yan? Walang ano, walang workout doon sa Borongan.
Hindi naman doon sa pag-workout dad, ang importante doon is yung makita ko yung makita ko yung nanay ko kung ano yung sitwasyon.
Family talaga. Okay.
Yung ano namin doon, yung bahay namin doon, kung ano na nangyari doon kasi ang tagal na rin namin.
After fourteen years, ano na kaya nangyari sa bahay?
Hindi ko na alam kung anong na ano, Dad.
After fourteen years, kumusta na kaya itsura ni nanay?
Yun yung, yung kaya nagpaalam ako na ano.
Tama yun nasa isip mo. Bago mamatay yung nanay, tatay mo, dapat kahit papano mabanding mo pa sila.
Kasi hindi, hindi kasi na di natin hawak yung panahon, hindi natin alam.
Kaya nga, di ba? Tama yun nasa isip mo. Basta yun lang masasabi ko. Walang problema sa akin. Masaya ako sa plano mo. Basta doon sa mama at papa mo, ha? Suportahan ta ka.
Ayun, Dad, maraming maraming salamat sa ano,
So, kailan ng ano, flight mo, seventeen.
seventeen, Dad.
Panakagulat ka naman. Tapos kailan ka alis dito?
Mamaya,
Agad!
para may, may oras pa ako mag-ano doon, Dad. May oras pa ako sa Manila na makapamili ng pasalubong, ganun.
Hmm, sige. Sabi, gaya na sinabi ko, lahat ng alaga natin dito, pag okay na sila, aalis sila. Kung sa tingin ninyo, mas maganda yung mangyayari, walang problema sa akin, ha? Hindi ko kayo itatali dito or what. Kasi isa lang ang gusto ng ano.
Dad, maraming maraming salamat talaga.
<laughs> Ayan na naman tayo eh. <laughs> Hmm? Sige lang, sige lang. Ha? Okay lang yan. Sige lang. Basta ano, make sure na uuwi ka.
Namimiss ko kayo. <laughs>
<laughs> Sige, upo ka, upo ka.
Nag-enjoy ako dito. So, siyempre sa lahat ng ano, Dad, thank you. Saka kay Mama Rose, magkakapagpaalam pa pala.
Mm-mm.
Ayaw kasi ng ganito. Kasi siyempre ngayon walang naranasan kasi yung ano, yung tunay na ba kami. Mimiss ko rin kayo ay. Masaya, sobrang naging masaya talaga ako dito, Dad. Salamat. Nahulog ka talaga ng Diyos sa akin. Napakabuti ng Diyos talaga. Pangako yan, Dad, hindi na ako babalik doon sa kalsada, Dad. Ayusin ko na talaga yung buhay ko.
Hmm.
Stepping stone ko na kayo talaga, Dad.
Gawin mo yon hindi para sa akin, hindi para sa mga viewers, para sa'yo, para sa pamilya mo. Ha?
Saka sa lahat po lang mga nagtiwala po sa akin, maraming maraming salamat. Yan, kay Ate Lea, yan. Kay Mama Wena, lahat. Mami Melinda, yan. Kay Mama Ronel, saka sa lahat po. Kay Mama Los, ayan, lahat po. Lahat, lahat po ng sumuporta sa yung mga viewers po ng buong team. Saka yung nagtiwala po sa akin, salamat.
Hindi ko kayo makakalimutan. Hindi enough yung pasasalamat.
Hindi ka naman mamamatay. Ba't ganyan ka magpaalam?
Siyempre.
Mag-upload ka kahit nandoon ka na.
Oo.
Mag-upload ka para nakikita ka ng mga viewers natin. Marunong ka rin naman.
Ano, asahan nyo na ano, mm, bibigyan ko pa rin kayo ng update. Tapos pag-uwi ko doon eh, para ma- ma- makita nyo rin yung ano, yung family ko, ayun, saka yung lugar ko kung saan ako nanggaling. Alam kong excited din kayo, mas excited. <laughs> Siyempre, mas excited ako doon. Thank you, thank you talaga so much. Kahit
Sa, ti- sa tingin nyo mga kababayan, uuwi ba si Kuya Val sa ano? Sa pami- sa Borongan, sa pamilya niya, no? Hindi naman sa walang tiwala kay Kuya Val, pero nagulat lang talaga ako kasi nung hindi pa naikabit yung mga ngipin niya, lagi ang sinasabi, happy na siya dito, dito lang siya. Pero nung naikabit na yung ngipin niya, ang pogi na, nangati yung ulo ko, baka uuwi to sa boyfriend. Tanong ko lang, <laughs> Kuya Val, may boyfriend ka ba?
wala dad.
Wala. Sinsya ka na ha?
Ano mo na, yung sarili mo na.
Oo, sarili muna.
Andyan lang naman yun eh.
Kaya nga.
Saka may edad na rin tayo para mag
Oo. Sa ano lang, pasensya ka na sa ako, palabiro talaga ako, pero uh, ang ano ko talaga, ayaw kong mapunta ka sa hindi maganda.
Oo.
Masaya ako.
Thank you, Dad.
Deal ako dyan sa sinasabi mo pupunta ka sa pamilya mo. So, ganun, wag na tayo mag-iyakan. Ano na lang, uh, syempre, maraming nagmahal sa'yo ng mga viewers natin, lalong-lalo na sa mga nagsusuporta sa'yo, bigay sa'yo ng uh, tulong pinansyal, hindi man natin sila mabanggit, lalong-lalo na kay Ma'am Leia,
Ma'am Gorgeous Rose, ayan.
yan, kay Ma'am Purisa Joy, kay Ma'am uh, Rose Gorgeous, sa lahat po ng nagmamahal, nagsusuporta kay Kuya Val, maraming maraming salamat po sa inyo.
Purisa Joy. Thank you, thank you so much po sa lahat.
Meron pa, yung mga sponsor mo, shout out mo sila.
Mm, lahat po ng mga, ayan, nang tumulong po sa akin, and saka nagtitiwala, si Mami Melinda, ayan.
Yes.
Mami, Phil, Mami Melinda Felipe Quester, ayan. Thank you, thank you, thank you so much. And uh, of course kay Ronel Nebre, ayan, from Canada. Thank you, thank you so much.
Yun.
At saka kay Man, Sir Manuel, Sir Manuel, ayan, from Australia. Thank you, thank you, thank you so much. Saka kay Mama Los, ayan, nag-ano din siya nung isang araw. Thank you, thank you. Thank you so much. Saka sa lahat po na hindi ko na po, na, ba, maba, yung ayaw po magpabanggit, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo at saka sa pagtitiwala niyo po talaga sa akin. God bless you all po. Asahan niyo po na nandito lang po ako. Ayan, magbibigay po ako ng update. Mag-upload pa rin po ako ng, ano, ng videos ko po doon sa page ko po. Maraming maraming salamat. Ayan, thank you, thank you.
Pwede ka pa namang ano, matulog doon sa Makati, may space pa naman doon. Kung seventeen pa yung ano mo, seventeen yung flight mo.
Oo, Dada.
Doon ka muna.
Oo. Para ma- makapag-gym doon.
Anytime. Always open ang pintuan ni Daddy Frankie para sa inyo.
Salamat, Dada.
Oo. Pero kung sa tingin nyo may mas maganda opportunity doon, go. No?
Oo, Dada. Thank you, thank you. Ayan. Mamimiss ko kayo lahat. Mga team, ayan. Kuya Rizky, ayan, thank you. Uh,
Binigyan mo nga ako ng nilagang mais.
kay Fernando Jose, kay Kuya Sam, ayan. Sa kay Boss J B, ayan, thank you, thank you. Sa, sa kay, kay, kay Kuya J, kay Kuya J C. Bandam kung nasaan ka man, mamimiss din kita. Thank you, thank you. Ingat ka.
Hmm.
Ayan. Hmm.
Sige. Hindi tayo magagawa. Yun ang goal natin.
Thank you so much, Dada. Nag-enjoy talaga ako dito ng sobra. Mamimiss ko rin kayo mga viewers ko. At sa kay Kuya Rob pala, muntik ko na nakalimutan. Love you, Kuya Rob. <laughs> Ayan, kasi akal pag nakiano ko kasi si Bandam, ayan, nano kay Kuya Rob. Ay, siyempre kay Mama Rochelle, siyempre. I love you, Mama Rochelle. Ayan, yan, yung buong pa, sa kaya sa mga bata. I love you, love you all. Ayan. Kaya sinama, sasamantalahin ko na. Yung mga hindi ko po na ano, yung na, hindi ko po, ay, yung ayaw pong magpabanggit, ayaw, thank you, thank you. Alam niyo na po yung kung sino po kayo. Ayan, maraming salamat po.
May tanong pa ako, Kuya Val.
Yes, that.
Pagdating doon sa Borongan, anong plano mo? Ah, siyempre, <clears throat> kasi gumagana talaga yung isip ko, Kuya Val eh. Umiikot yung isip ko eh. Hindi naman sa pagmamaliit, no? So pagdating doon sa Borongan, anong plano mo? Paano yung uh, buhay doon? Paano yung, ano, may balak ka ba? May plan ka ba? Like, uh, after ng ma-jamming yung pamilya, mag-a-apply ka ng trabaho, mag-a-abroad, or anong uh, naisip mo for now?
For now kasi, Dad, hindi ko pa naisip yung mga gayong bagay. Yung, ang pinaka-important sa yung focus ko talaga this time is yung makita ko muna sila. Tapos, oo.
Makasama sila. Okay.
Kasi hindi, hindi pa ako makakapagbigay talaga ng ano kasi kailangan ko muna silang makasama tapos makita.
Mm-mm.
Kasi after all ng mga nangyari sa akin, yun kung ano yung mga naging reaction nila kasi siyempre na nanonood, nanonood din sila doon yung ano.
Oo, napapanood ka nila.
Sikat ka rin doon, Dad, eh.
Mm-mm.
Borongan, Libertad, lahat ng mga barabarangay doon.
Mm.
Yung mga kalapit na barangay. Ayan. Kaya si tuwan-tuwa yun sila pag ano.
Okay.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yun sila sa'yo. At saka, yung palagi yan kinukumusta kung uuwi ako. Hindi nga ako nagbibigay ng update doon sa kanila kasi surprises, ganun.
Mm. Okay. Basta isa lang masasabi ko. <clears throat> Always open ang pintuan para sa inyo.
Thank you, Dad.
Iwanan nyo ko, datnan nyo ko, welcome kayo lagi.
Thank you, thank you, Dad.
Hmm. Marami pa tayong ano, marami pang uh, makikita ang Team Daddy Frankie na dapat din tulungan. Basta ang pinaka-point doon, naka-recover na kayo, happy na ako. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, uh, nagulat man ako sa paalam ni Kuya Val, sa akin walang problema.
Opo, thank you.
Ang importante, maging maayos ang lahat. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, uh, wag niyo po sanang uh, bibitawan si Kuya Val, support pa rin natin. Dahil sabi ko rin sa kanya, kahit nandoon na siya, mag, uh, mag-upload-upload siya, mag-update siya. Uh, naturuan naman na siya ng team, alam na rin niya yung kanyang gagawin. At uh, anytime, pwede pa rin siyang bumalik dito. No? So maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, mga O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan, no? Lalong-lalo na sa ano, sa mga kababayan natin laging nandyan nakasuporta, laging nanonood ng videos natin. God bless po. Magandang umaga po.
Ayan. Rosary around the world, sa Premier po dyan. Ayan, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, kay si Charm. Ayan, thank you.
Thank you po.
Bye-bye po. See you soon. Siyempre, mamimiss ko yung lugar na to kasi naging part na rin ng buhay ko ito. So, lahat po ng mga, ayun, yung mga nawala ng pag-asa na naging katulad ko yung buhay, uh, laban lang, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Sa lahat ng mga sumuporta at nagmahal sa akin, sa aking pagbabago at nagtiwala. Thank you, thank you, thank you so much. Hindi sapat ang thank you. Hindi ko kayo makakalimutan from the rest of my life. Salamat. Mahal na mahal ko kayo.